Yan po ang kagandahan sa may alagang itik. Yan. Ay, mga idol. Isang magandang umaga po sa ating lahat, mga lods. Ayan, baha pa rin sa amin, oh. Halos yung mga kangkong eh gumagapang na sa tabing bahay namin, oh. Ilang buwan na rin hindi nawawala ang baha sa aming lugar. Ay, mga idol, kukunin ko yung itlog ng aking mga itik. Meron akong alaga na 40 piraso na itik. Kukunin ko muna yung kanyang itlog. At pakawalan natin, mga lods. Sa mga nagtatanong po, mga idol, ito pong pagka po ako'y namamante, yung mga itlog po ng itik nagkalat lang po sa pilapil kasi hindi ko po naikukulong dati. Kaya po nagkakalat yung mga itlog po. Hindi ko po kasi naikukulong kasi malalim nga yung kulungan. Pero ngayon, ito na itik natin, mga itik, mga lods. Ayan na, mga idol. Papakawalan ko na yung aking alagang itik. Ayan. May itlog na sila. Ayan. Ang babae po niyan ay 40. 40 po yung babae. Tapos yung barako po niyan ay apat. Sa 10 itik, kailangan po isang barako ang kailangan. Yeah. Mataba, mga lods, oh. Yan. Yan, mga idol, kunin natin yung itlog. Araw-araw po siya kung mga itlog ay 24 ng 24. Yan. Oh, ha? Itlog. Yan, marami-rami siya. Mga lods, oh. Kabaw na sila sa. Oh. Yung iba madumi, nagagasak nila kasi nga. Marami, mga lods. Uy. Tatabunan nila ng ginigikan na dami, oh. Yan po ang kagandahan sa may alagang itik. Yan. Araw-araw may itlog.
Ito, ayan po mga idol, pupulot ko na lang yung itlog. Oh. Daming itlog, di ba? Hindi po sila binibili ng pagkain, mga lods, kus dito lang po sila nanginginain sa bukid. Mga kuhol tsaka palay lang po kinakain nila. Ay, mga isdang mga tilapia maliliit. Pag nahuhuli nila, kinakain nila. Ano? Mga idol. Dami-dami na yan. Paalam na, mga lods. Paalam po. Sa mapagpalang umaga sa inyo lahat, mga idol.